Kamusta? Welcome sa aming channel. Ngayong araw ay samahan ninyo ako sa isang kakaibang paglalakbay. Pag-uusapan natin ang mga nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari sa isa sa pinakakilalang lugar sa Pilipinas, ang Malacañang Palace. Simulan na natin. Bago tayo magpatuloy sa mga kwentong katatakutan, alamin muna natin ang kasaysayan ng Malacanang. Naitayo ito noong 1750 bilang isang bahay bakasyunan, ngunit sa paglipas ng panahon, ito ay naging opisyal na tirahan ng mga gobernador-heneral ng Pilipinas, at ngayon, ng ating Pangulo. Ang matandang gusaling ito ay mayaman sa kasaysayan, ngunit kasabay ng yaman ng kasaysayan ay ang mga kwentong nagdudulot ng kilabot. Isa sa mga pinaka-nakakatakot na kwento sa Malacanang ay ang kwento ng isang babaeng multo na madalas daw makita sa mga pasilyo ng palasyo.
Still find that hard to believe.
Ay, nako, it's true. Tapos nakita niyo dito sa palasyo, maraming chandelier. Pagka naririnig namin, nakikita namin na gumagalaw, sabi namin baka mukhang may lindol. Kasi pag lindol, makikita mo gumagalaw-galaw, gumagalaw-gaw yung mga chandelier. Pero kung minsan, maraming chandelier nga, isa lang yung gumagalaw. At hindi namin alam dahil wala namang bukas na bintana, hindi naman maabot ng tao yan. Nakakapagtaka kung bakit nagkakaganon.
Ayon sa mga kwento, ito raw ay si Victoria, isang dating katulong na di umano'y nagpakamatay dahil sa kalungkutan at kabiguan. Ayon sa kwento, si Victoria ay isang masipag at tapat na katulong. Subalit, nagdusa siya sa isang malungkot na pag-ibig at kalaunan ay nagdesisyong tapusin ang kanyang buhay sa loob mismo ng palasyo. Simula noon, maraming nakakita sa kanyang kaluluwa na naglalakad sa mga pasilyo, minsan ay umiiyak, minsan naman ay nagmamasid lamang. Isa pang kilabot na pangyayari ay ang naririnig na yabag ng mga paa sa gabi. Maraming empleyado at mga security personnel ang nagpatotoo na may naririnig silang mga yabag, kahit wala namang tao sa paligid.
Parang akong may tao sa loob.
Minsan, may mga nakikita silang anino na bigla na lang nawawala. May ilang pagkakataon pa nga na nahuhuli ng mga security camera ang mga kakaibang pangyayari. Minsan ay may mga boses na naririnig sa recordings, at minsan naman ay may mga aninong gumagalaw na walang kapaliwanagan. Ang isa pang nakakatakot na kwento ay ang mga aparisyon ng mga sundalo mula pa noong panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano. Ayon sa mga kwento, may mga nagpakita raw na sundalo sa kanilang lumang uniforme, tila patuloy na binabantayan ang palasyo kahit sila'y matagal nang namatay. Marami ang naniniwala na ang mga kaluluwang ito ay hindi matahimik dahil sa kanilang mga dinanas na hirap at sakripisyo. Hanggang ngayon, ang kanilang mga espiritu ay tila nagbabantay pa rin sa Malacanang. Nakakatakot, hindi ba? Ang mga kwentong ito ay bahagi na ng mayamang kasaysayan ng Malacanang. Totoo man o hindi, hindi natin maitatanggi na may mga pangyayari sa paligid natin na mahirap ipaliwanag. Ano sa tingin ninyo? Totoo kaya ang mga kwentong ito, o gawa-gawa lamang ng malilikot na imahinasyon? Huwag kalimutang mag-subscribe, e-like ang video na ito, at e-share sa inyong mga kaibigan. E-comment ninyo rin ang inyong mga karanasan at kwento ng katatakutan. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Manatiling ligtas at huwag kalimutang magdasal bago matulog.
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Purpose Project.